Hello guys! For today's video, mag-a-unbox ako ng binili ko sa TikTok shop. O, diba? Gusto ko kasi makita nyo rin kung ano tong binili ko kasi mamaya i-apply ko to sa aking... Wait lang. Ayan. For today's video, walang ligo to dahil para makita nyo talaga yung impact kung totoo ba talaga ang laman nitong parcel ko na gagamitin ko mamaya. For today's video again, well, hindi tayo maganda. <laughs> Okay, open ko na. Ayan na siya, oh. Open na natin. Huwag ka nang patumpik-tumpik pa. Ayan na. Bugs! Mm. Ito siya. Wait lang ha. Ayan siya. Hair mask. Mm. So, dahil hindi pa ako naligo ngayon, para makita nyo kung maganda ba talaga to. Hindi talaga ako naligo. Maliligo na ako ngayon para makita nyo mamaya, bugs, kung maganda talaga to sa hair ko. Tingnan nyo, tingnan nyo yung buhok ko. Oh, nakaipit pa yan. Mm, nakaipit. So, ayan yung itsura niyan. So, mamaya, tignan natin kung maganda talaga to. Kung legit talaga to. Mm, bilhin nyo na. Mura lang to nabili ko. Wait. Wait sa part two. Ayan ang it Ayan ang kanyang itsura, oh, diba? Ang ganda. Hair mask, repair and maintenance. Gagamitin ko na siya para makita nyo kung anong impact nito sa aking hair. <laughs> Ito pala, ipapakita ko muna pala yung hair ko. So, ganito talaga yung hair ko pag naipitan. Nagka-curly na talaga siya kahit hindi na ako, kahit hindi ako mag-curl, nagki-curl talaga siya. Ayan. Yan yung hair ko. Ayan, oh. Oh, diba? Nagki-curl talaga siya. Mm. Oh, diba? So, yan. Ayan. Before and after. Oh, before muna tayo, guys. Yan yung hair ko. Kasi, na ano ko yan eh. Kinulo, ah, tawag nito, inipitan ko ng paikot. So, ganito siya. Nagkulot na. Yan. Maliligo na ako para makita niyo yung impact kung maganda ba talaga yung kung maganda ba talaga to. Hello guys, naligo na ako. Patuyuin ko lang ng bonggang-bongga tapos pakita ko na sa inyo kung nag-effect ba talaga. Para sa akin ah, medyo nag-i-effect siya. <laughs> Mamaya na lang. Eto na guys, tumuyo na ang aking buhok. <clears throat> Para sa akin, legit siya. Kasi malambot to, lumambot talaga yung buhok ko. Although hindi siya masyadong straight, nag-wavy, nag-wavy-wavy lang, pero goods na. Goods na siya, yan ah. Ang lambot talaga niya. Ayan oh. Ang lambot. Saka mabango, mabango. Pasok na pasok talaga sa pangamoy ko to. Saka sa, hindi siya masyadong ma-oily yung hair mo na ano. Maganda. Approve, kaya bumili na kayo. Sa mga frizzy hair, sa mga nagkukulay, sa mga naka-bleach, bagay na bagay to sa inyo tong binili ko na hair mask.
Ilalagay ko sa comment section yung link. Thank you sa panonood!